Hi, good morning at welcome sa panibagong vlog. Nandito tayo ngayon sa sentro kasi may ano kami dito, part-time. At as usual, magtatrabaho kami ng isang oras at kalahati. Magkano ba yung isang oras at kalahati dito, Chi? Tatlong oras kami, bale ten euros isang oras. Ayun, sumweldo na kami ngayon. Kukuha namin mamaya. Magkano ba ang swelduhan dito? Magkano ba yung sweldo mo? Sampu lang na.
Per hour.
Dati, eight na.
Seven.
Pero pag malaking city, mas mahal na. Para sa Roma, mas mahal.
Thirteen.
thirteen? Sa Torino, thirteen din.
Thirteen din siguro.
Ganyan ang mga swelduhan dito, iba-iba. Wala pa mga turista masyado. Ay, pasok na kami. Kailangan namin bilisan at pupunta pa kami sa birthday. Part-time muna. Ayan, may sweldo na dito. Bale, apat na araw na trabaho to. Ilang oras yun?
Na linggo.
Eh, apat na araw na.
Ha?
Apat na Sunday. So,
one twenty-five.
at one twenty-five.
Eh, di ba may mezz'ora akong ano, D P U?
Ayan ah. Di ba? Bale, ilang oras yun? <laughs> Ilang oras yun lahat?
one twelve.
twelve hours?
Oh, twelve and a half.
twelve hours? one twenty. Magkano yun sa Pilipinas?
Thousand.
six.
Seven thousand.
seven? Biruin nyo, twelve hours ka lang magtatrabaho. Yun, may pambayad na kami ng mga bills namin. At yun, susurrender ko na kay missus <laughs> Pambayad namin ng mga ano yan. Nung rep na kinuha namin, di ba? Hulugan yun, eh, doon na nga galing yun, yung mga pambayad doon.
Two, four, six, kulang.
Kulang?
Six, eight.
Ay, ganun ang swelduhan dito. Pag sa Roma, sa malalaking city, palagay ko nga, thirteen yung swelduhan na ngayon. Dati nagsimula yan sa eight. Pero tumaas ng tumaas. Pero dito sa amin, sa Perugia, parang naririnig ko halos ano eh, ten lang. ten euros. Bale, kung sa pesos, six hundred isang oras. Ayun. Pero yung trabaho ko talaga, sa, sa pabrika, buwanan yon. Bale, nagsimula ako ng ano doon, halos eight, eight hundred. Pero ang kagandahan dito, yun nga, pag tumata-, pag tumatagal ka, teka lang, tumataas ng sweldo mo. Tulad ko, nag-umpisa ako ng eight. Bale, ayun, halos Halos doble na yung nakukuha ko ngayon sa sinasweldo kong buwanan. Pero pag ano ka naman, ah, uh, mag-caregiver ka, bale, ano yun, uh, depende sa pag-uusapan nyo. Pero malaki yung swelduhan nun kasi malaki din yung ipon doon kasi nasa bahay ka lang, kasamahan mo lang yung matanda. Wala kang binabayarang kuryente, wala kang binabayarang mga bills na. So, mangyayari, sa'yo lahat ang, ano, sa'yo lahat yung sweldo mo. Bale, magkano dito yung mga ganan? Si magkano dito yung mga badante? Caregiver? Ha? Magkano mga bayad? one three na? Hanggang one five na? Yun ang malaki. Magkano yun? Teka, kukumputin ko nga. one five. Yan, tingnan natin sa aking calculator. Sabihin natin one three. one thousand three hundred times sixty. Yun, seventy-eight pesos sa isang ano, buwan. Mag-aalaga ka lang ng matanda. Bale, ang palagay ko doon, pag nag-caregiver dito, ano, uh, bale magtatrabaho ka lang ng five days sa isang linggo, di ba? Yung dalawang araw, pahinga mo yon. Ganyan ang karamihan ditong pag nag-aalaga ng matatanda. Pag bahay naman, eh, depende sa pag-usapan nyo. Kung gusto mo, magtrabaho ka pati Sunday, <laughs> di ba? Gusto mo, pagurin mo ang sarili mo ng todo. So, ayan, ah... Uh, speaking of Sunday, trabaho muna kami. Let's go! <laughs> Nag-antay na kami ng train papunta sa birthday ng ninong niya. Nandito na kami sa pupuntahan namin birthday. Ang problema, <laughs> ba't walang walang tao? Magkakamali tayo.
Kaya nagpapaka-extra yun sa akin.
Ganda dito, nakaka-relax oh.
Mi sa che questo?
Green na green yung ano, kapaligiran.
Ito na.
O dun sa kabila.
Baka doon.
Baka yan yun, may mga taong yan.
Doon.
Sulit. May laing. Chicken. <laughs> Hi! Time check. seven fifteen. Nandito na kami sa bahay. Kakarating lang namin. Hindi ko na napakita sa inyo yung birthday yan na pinuntahan namin. Kasi alam nyo naman tayo mga Pilipino eh sobrang hilig natin sa ano, di ba? Teka, <laughs> stop ko lang to. Hindi pala ito na-stop. Ayun. Di ba tayo mga Pilipino, mahilig tayong mga karaoke. Siyempre, pag nag-vlog ako doon, eh, makaka-copyright lang tayo. Kaya, hindi na ako nag-vlog. Time check, seven thirty na. Tingnan nyo, seven thirty dito may araw pa. Mananawa kayo sa araw dito. Lalo na pag summer na summer talaga. Ultimong ano na, uh, mag-aalas diyes na ng gabi, may araw pa. Ang dami lumilipad, oh. Yan ang problema dito pag magsa-summer. Ang dami lumilipad na bulak na pumapasok sa ilong. Yun ang nagiging sanhi ng mga katulad ni Missus May ano siya, may allergy. Nagkaka-allergy yung mga tao. Buti na lang ako wala. So, yan, nandito na kami sa bahay. Posti! Nandiyan na si Posti. Hey! <laughs> Namiss mo si Papa at si Mama? Ha? Hmm? Namiss mo? <laughs> At magluluto na kami ng hapunan, munggo with pritong isda. Pritong isda? Air fry na lang, no? Air fry na lang para hindi masyado mabaho. Tapos yung mga bata, pizza. Tsaka pambaon bukas, pizza. So, ayun, dito ko na tatapusin ang vlog ko ngayong araw na to. Sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi at ayun, uh, enjoy nyo lang buhay. Ciao! Luto na yung pizza natin dyan. Diba? Nag-aabang na itong isang ito. Inubo ka na.